Ah, Babylonia! Babylon! Yes. So, yes. Ang Babylonia po magandang lungsod. Walang katulad yan. Maganda yan. Sasabihin ko po sa inyo. Actually, marami pong historians ang naniniwala mas better yan kaysa sa Jerusalem. Kasi ang Jerusalem, meron lang siyang isang tinatawag na attraction. Ito yung Temple of Solomon, di ba? Pero th- that time, nung ang Babylonia ang talagang pinakatanyag na lungsod, meron pong hanging garden diyan. Alam niyo po ba yung hanging garden? So you, ha- you, ha- you try to research on Google, you will be amazed na napakaganda niyan. Ang Babylonia po, ang pinaka siyempre, pinaka-popular king po din ay si Nebuchadnezzar. Alam naman po natin yan. And then nakubkob ito ng Persia, no? Na si hari ng si Cyrus, kinubkob niya ito at nawalan nga po ng power si Nebuchadnezzar dahil si Nebuchadnezzar sa kagandahan na itong Babylonia, naging palalo. Naging palalo lalo. Palalo na nga, lalo pang pumalalo. Di ba? So, yan. Kahit gaano kaganda yan, alam nyo, hinulaan ng Biblia yan. Ikaw, sabi niya, wala nang tatahan sa'yo kahit kailan. Mga ibon, buitre, yan. Nakatahan sa'yo, yan na lang tatahan. Pero wala nang taong maninirahan diyan. Nakubkob po kasi yan. Sinira po yan ng mga kalaban nila. Okay? So, makikita po natin dito, uh, diyan po nangyari yung mga ano, yung mga popular na pangyayari sa buhay nila, ano, nila Daniel, mga Nebuchadnezzar, mga Meshach, Shadrach, Abednego, kung hindi ako nagkakamali, dyan din. Sapagkat dakilang lungsod yan, maganda yan. Pero it symbolizes sin. It symbolizes evil deeds, evil works. Di ba? So, na, na, dyan sila nakubkob, dyan sila, na, karamihan ng hari dyan, masasamang hari ang mga nag, ano, nag, uh, yeah, nag-dwell uh, bilang mga hari nila. Kaya ito pong gusto kong malaman natin. Maikli lang naman po itong sasabihin ko sa inyo, kahit gaano pa kaganda ang isang syudad, kung hindi si Jesus ang ginawa mong hari at Panginoon diyan, it will all amount to nothing. Wala ring kwenta ang lahat. Si Jesus, siya lang po ang dahilan bakit gaganda ang isang buhay, gaganda ang isang relasyon, gaganda ang isang friendship, gaganda ang buhay, no? Gaganda ang estado ng gobyerno. Only Jesus Christ. You know what? Pagdating ni Jesus Christ, wala nang mag-aaway-away sa politika.
Perfect peace. Ayun yung one thousand year reign niya. Okay. Pero paano may nako-confuse, nagtanong sa akin kasi kaya ito blinag ko. Sabi niya, paano naman yung dakilang Babylonia na binabanggit sa Aklat ng Pahayag? Ay definitely, hindi po ito yung Babylonia na literal na nag-exist way back then sa panahon ni Haring Nebuchadnezzar. Maraming naa-amaze sa akin, hindi raw ako nabubulol sa Nebuchadnezzar. Never ako nabulol dyan. Hindi sa pagmamayabang, ano? Uh, ever since, yeah, uh, bata pa ako. <laughs> Siguro dahil minemorize ko talaga siya. At saka paborito ko po kasing laging mine-mention yung Meshach, Shadrach, Abednego. Paborito ko pong Bible stories yan, sila Daniel, Meshach, Shadrach, Abednego, yung hindi sila lumuhod dun sa, dun sa uh, pinagawang image, no, na iniutos ni Nebuchadnezzar na once they they heard uh, they heard the rung na parang cling cling cling, or they have to genuflect or kaya uh, mag-worship, mag-bow down. Hindi sila hindi sila nag-give in doon eh. 'Di ba? So, so nakikita ko po dito, kaya hindi ako nabubulol, lagi ko pong sinasama sa mga lessons ko itong Nebuchadnezzar na ito. Sapagkat si Nebuchadnezzar po ay isang halimbawa ng isang tao na kapag ka nagpalalo o lalo pang naging palalo, talagang nalalayo na sa Diyos at wala na pong eksaktong amount na pwede tayong ibigay dito, kundi downfall, downfall, downfall. Di ba? Kumakain na siya ng damo, sabi niya, hmm, ang sarap ng damo. Magano na siya. Hmm, pero nung humingi siya ng tawad sa Lord, oh, Lord naman eh, di ba? Old Testament po ito, tandaan nyo. Aba, ni-restore din siya. Kasi ang Panginoon natin, napakabuti. Ang buhay, make sure, halimbawa, mabubuhay ka ng one hundred years sa, sa lupa, no? Make sure na sa buhay mo, natanggap mo yung pinaka-importanteng regalo. Yan ay si Jesus Christ. Sapagkat lahat dito sa mundong ibabaw na ini, lilipas. Walang mananatili dito. Sabi nga ng Panginoong Hesukristo, makinig pong mabuti, importante ito, walang dalawang batong magkapatong na kapwa matitira sa bawat isa. Ano? Sabi niya, lahat ng ito ay iguguho. Kaya, kung may time ka pa ngayon, if you still have time to, to reflect life, regarding life, regarding what's going on in your life right now. Oh. Saan ka mag-i-spend ng eternity mo whenever natapos na yung buhay mo dito? Or kaya nag-rapture na, naiwan ka, paano ka? Mas matindi. Dahil ang, yeah, Antichrist ang kapalit niya ng ma- ma-encounter mo that time. So, ang sarap ma-save sa church age. Di ba? Sa church age, just believe in the finished work of Christ and you will be saved. Jesus plus nothing equals everything. Bye-bye.